Mars, kung sinong may mga mabubuting puso, kung may rubber tree kayo, baka pwede niyong donoran si nanay ng rubber tree na violet.
May rubber tree na ba O sabihin mo naglilihi.
Naglili si nanay pang huling bunso niya. <laughs> Ito, ito Mars ay ano, dalawang katangian. Girl, boy, bakla, tomboy. <laughs> Mga latak na to, Mars.
Sabi mo sa mga kapatid natin kung sino nang may tanim yan.
<laughs> Sa mga kapatid, kung sino po, kung sino daw pong may mga tanim na pakita ko, Mars.
Doon, yung sa Purok Otso, sa Purok, baka pwedeng doon na lang kami bigyan.
Oh. Nay, mamaya, mamaya, mawala yun, Nay. Tapos tayo pagbintangan, di natin sabi pro.
Oo nga. Oo. Oo, dahil sabihin mo, ah, kayo ang nag-ano-ano dyan, ah, wag na.
Oo. Kaya nga, ito Mars, oh, kailangan daw ni nanay ng ano, Mars. Kasi naglilihi talaga siya, Mars. <laughs> Pinunasan talaga.
Tingin kaya tayo diyan kay ano, kay Uli.
Ay, oo, Nay. Sige, Nay.
Punta tayo, ay, wag.
Ngayon? Gusto mo?
Andyan ba yun?
Oo. Mars, pagbigyan niyo naman si nanay at ilang taon na lang ang kanyang nalalabi. <laughs>
<laughs> Patay tayo nito. Wala ka talagang magawa.
Para makapagpapunas pa si nanay ng dahon-dahon na hanggat kaya pa raw niya magpunas.
Wala ka talagang magawa, anak.
Gusto talaga niya, Mars, na magkaroon ng violet kasi may violet siya, Mars.
Bin- <laughs> Bininta ba naman?
Kaso lang mukhang pera si nanay, <laughs> Mars. Bininta, Mars. Kaso lang hulugan man, Mars. Di man niya nabuo, Mars. Nautay-utay din yun, <laughs> Mars. Hindi na naramdaman na nabinta, Mars.
Mga sira ulo talaga na.
Nabinta sa utang, Mars. <laughs> Gusto nga namin nakawin ni nanay. Nasa gilid lang nila.
Bastos! Patay tayo nito.
Wala na yun. Pag nandyan yun, ay magpatugtog yun. Malakas.
Ay, gano'n.
Diba sabi niya sa Taguig siya nagtrabaho. Sabi niya, di ba doon na destiny siya dati? Grabe daw.
Ah.
Pukpok doon ay.
Saan?
Doon sa Taguig.
Aragoy.
Pakalat-kalat.
Oo.
Tapos yung mga nag-perform. Nasa mga clubhouse na yung mga beer house gano'n. Doon daw ba daw?
Grabe, no?
Diba sabi niya doon?
<laughs> Doon nga yun.
Mm-mm.
Gabi.
Mm-mm.
Tama.
Gabi at araw ay lagi na lang.
Tama yun.
Ang taba nito, Mars, oh.
Tama na to.
Baka gusto niyong bilhin niyo, fifty na lang to, Mars. <laughs>
Patay!
Pero ngayon lang to, Mars, fifty. Pero pag maya-maya, Mars, one thousand na to, Mars.
Ay, hindi naman, sabi mo. Limandaan lang, sabi mo.
O, limandaan lang daw to, Mars. Ang pangalan nito, Mars, ay Sensation.
Sensation.
<laughs> Ano daw, Nay?
<laughs> Sensation.
Sensation.
Sensation?
Sensation.
Yun.
Yun. <laughs>
Wala ka rin. <laughs> Istasyon na lang pag-isip. <laughs> Mga walang magawa.
Tulo laway ko, Mars.
Mga walang magawa talaga.
Mars, ito, Mars. Mga halagang ano na to, Mars, twenty.
<laughs> Kinikilig si nanay sa mga halaman.
Mga walang magawa talaga tayo.
<laughs> twenty ang isang dahon pala yun, Mars. Mahal pala to, Mars.
Patay. Oo, sabi mo isang dahon daw yun pala.
Ilan ang dahon to, Mars? Ilan dahon to, Mars? Naku, Mars, patay ka dito, Mars.
<laughs>
Ito, Mars. Dalawang sentisyon ni nanay. Madami siyang halaman dito, Mars. Laga-laga ni nanay halaman niya, Mars. Ang sarap na ihian ng aso.
Sira ulo talaga.
<laughs> Si malinis na. <laughs> Tapos, nilinisan niya, Mars. Tapos, maya-maya may dumaan, Mars. Dura-dura.
Aragoy.
<laughs> Bigla mag... <laughs>
Oo nga, ano, tapos sigarilyo din, ano.
Oo, may nakapatong na palang upos sa sigarilyo.
Walang hiya talaga.
Yan, Mars. Napakasipag ni nanay paghalaman, Mars. Parang nagpunas lang siya ng pera, Mars. <laughs>
<laughs> Sira ulo.
Aray ko, nay.
Hindi mo alam, tissue pa to, Bi, ah.
Ito siya. Naka-wipes pa yan, <laughs> Mars.
<laughs>
Yung pinamunas niya sa harapan niya, Mars, ginamit mo na niya dito.
Sabi, sabi mo, oo, wipes yan, sabihin mo, loko.
Kasi kanina, Mars, nag-C R si nanay na, Mars.
Oo.
Tapos, oo, bago niya ginamit, Mars, para double purpose daw.
Pinunas muna. Loko-loko talaga to.
<laughs>
<laughs> Double purpose,
Mamay, eh, ano ko to sa G C, tawa siguro. Walang magawa ito mga ito, kaya pala hindi nakadalo ng pulong.
Oo.
<laughs> Nagbablog.
Oo. Wala, patay tayo din. Kagabi.
Oo nga, Nay, may pulong daw, Nay.
Kagabi kaya, oo, una naman.
O bakit tayo naman nabulaga nila?
Tapos, tapos may narinig, may nabasa pa ako na, ano, congrats Kamar kasi nanalo daw ang grupo niya, ganun. Ano, ano kaya napanalo niya?
Ay, oo nga, si, yun nga. <laughs> Si ano nga, si, si ano nga, si Nanay Susa, ano.
Ano? Ay, hindi yun. Sa Tagaytay may picture. Tagaytay po.
Ay, ano yung ano, Nay?
May grupo silang umano.
Ay, hindi ko pa natingnan dito, Nay.
Tingnan mo, mayroon.
Nay.
Hindi ka kasi nag-ano kung mga ano-ano mga pinaggagawa mo dyan eh.
Hindi. Yan, napagalitan na tuloy ako ni Nanay Mars. Hindi ko na nga ito ipagbintahan si Nanay Mars.
Tingnan mo.
<laughs>
<laughs> Ano ka? Murang-mura na ngayon ang, oo, murang-mura na ngayon ang halaman.
Nay, tara na, Nay. Tingnan natin kay Ate Uling, Nay.
Akala mo naman.
Hmm. Yun, Mars. Galit na si Mga Mars.
Pero sa akin, mahal. Pag bumili kayo, yari kayo dito.
Huwag, huwag mo talagang galitin ang bigote ni Nanay Mars.
Mm.
Lalo na yung bigote niya sa nunal. <laughs>
Sabi mo, hindi nyo alam. Mura nga doon bibili, pero mahal na pagdating sa akin.
Paano ka mabintahan niya, Nay? Paano natin to i-ano, Nay? <laughs> Bismurahan natin, Nay, para mapamura sila pagdating dito, Nay.
Oo nga, no?
Kasi mura. Ba't sa vlog nyo mura lang?
Yeah.
Ba't pagpunta namin? Eh, siyempre, vlog yun. Nagba-vlog ba kami ngayon?
Ganun, oo, ganun.
Oh.
Sabi mo, ganun talaga.
Oo, ganun talaga para ma...
May tubo na yung vlog namin eh.
Oo.
Wala talaga tayong magawa.
Mabuti nga, walang tax to.
<laughs> Halika na.
<laughs> Tara, Nay.
Ay. Ay, gumanda-ganda na. Ah!
<laughs>
<laughs> Bigla ba ka? Yeah. Ah, very good ah.
Very good, ah. Ako, nakalaban ako, Nay.
Kaya, ba't malinis dito? Ba't malinis ito?
Siyempre, na dura-duraan na yan eh.
Ay, walang iya ka. Dura-dura na.
<laughs> Nalinis sa dura.
Ano kaya mas mahal?
Mars, di pa makontento si di pa makontento si nanay sa kanyang ano, Mars.
Dito na naman kami.
Kanyang halaman.
Tapos may rubber tree doon na nakita natin sa S M, no? Di ba may nakita, di ba sa S M tapos dalawang daan lang, wala na, wala si Aling Telma noon.
Oh, nay, mas mura pala. Nay, bukas pa naman to zipper ko, nay.
Ah, wala tayong magawa na.
Hello, Mars.
Wala pa kaming ulam.
Kami nanay Mars, maghanap na naman kami ng halaman.
<laughs> Di pa kami nakaluto.
<laughs> Halamang dagat. <laughs> Agoy, nakatawid yung aking dugdog. Bobby, nakakainis ka talaga, Bobby. Pasok.
Anong ginagawa?
Ano, nay?
Tumalon?
Gusto lang, oo. Gusto lang sumilip sa, pa, sumali sa pagmamars.
Grabe, ano? Tumalon?
Ano, nay? Pasok, pasok. Tara, tara, tara.
Buti na lang, walang halaman dyan.
Oh, tara. Kaya, nay, pasok. Dali na. Dali na, pasok na. Pasok. Mm-mm, dali na. Dali na. Saliban ka na naman, ha? Mag...
Ang ganda ng ganda ito.
Nay? Oh, nay. Tagal yung bulaklak niya, nay.
Ang cute naman.